So kapag nagkaroon tayo ng uh, copyright match, no, doon sa uh, music, no, na ginamit natin sa ating video, may tatlong actions, no, na sinasuggest si Facebook na pwede natin gawin. Number one, accept changes. Ang ibig sabihin nito guys, no, na pumapayag ka, no, sa uh, lahat ng mga pagbabago, no, or sa lahat ng mga gustong gawin ng copyright owner doon sa video mo na nilagyan mo ng copyright uh, music. So example, no, example lang to, na gusto niya na yung lahat ng revenue ay uh, mapunta lang sa kanya. So sumasang-ayon ka doon, no, kahit anong gawin ng copyright owner doon sa video mo, ina-accept mo yon. Number two, submit dispute. Ang ibig sabihin nito guys, no, uh, hindi ka sumasang-ayon na may nalabag kang copyright uh, claim or copyright match doon sa iyong video na in-upload. Kaya, uh, humihingi ka pa ng additional information kung bakit nagkaroon ka ng ganitong klaseng violation. Number three, remove video. So, kung makareceive tayo ng ganitong uh, copyright uh, match, no, pwede naman nating uh, i-remove na lang yung video natin dito sa loob ng Facebook para malinis na uli ang ating account.